1, 2, 3, Move!
Go! go! This way!
Dasmariñas
go away! Move! This way! Dasmariñas go away! Move!
Win, win, win! Wow, wow, win! Dasmariñas, Dasmariñas, panalo pa rin!
Oh.
Ako si Mila.
Ako si Joy.
Ako si Rose.
At ako si Jeng! Dasmariñas, Cavite!
Putukan na!
Okay.
Ang galing!
Napakahusay na cheering squad. Nag-abala pa kayo.
Oh, at saka ang Cavite nila, Cavite.
Oo.
Sosyal.
Okay, ang inyong time to beat, yes.
Ay, 1 minute point 4 seconds.
Yes. Kaya naman ito na, taga Dasmariñas, Cavite! Ayun!
Ibigay mo na yan, Shugs!
Yes naman, Dasmariñas, Cavite! Siyempre, meron rin kayong 10,000!
Okay, simulan na natin ang putukan. Ito na ang ating mga players, sila Royce, Joy, Jeng, Mila, Dasmariñas, Cavite, putukan na! Okay, go! Close leg, close leg, close, close leg, sarado. Okay, takbo! Yun! Takbo! Okay, takbo!
Yan! Yan! Ganon! I-close mo yung hita mo! Close yung hita!
I-close mo yung legs mo!
Yan! Oh!
Wala!
Yan!
Appear!
Nako, nako!
Mukhang mas mabilis ang mga taga Dasmariñas.
Obviously.
Oo.
Tingin nyo? Tingin nyo? Pero baka naman may laban yung Tondo.
Ay, pero syempre kasi ano ba ang time to beat natin?
Ang time to beat natin ay 1 minute point 4 seconds.
Wait, tanungin lang natin, baka meron silang violation or something. Okay, dahil inipit sa hita, plus 5 seconds.
Ay.
5 seconds.
So meron kayong additional na 5 seconds.
Yes.
Okay. Ito na ang oras ng Dasmariñas. 47.6 seconds.
Pasok
Rin.
Salamat, mga taga-Tondo, Manila.
Okay.
Nakaahon pa rin.
Ganun lang.
Oo.
Naku, bilisan.
Ang bago nating time to beat ay 47.6 Okay.
Nalilito si ate. seconds.